Mama.
O, bakit bumalik ka? Anong kailangan mo?
Wala.
Ha?
Wala.
Bakit? Pwede na magtapat. Anong gusto mo sabihin?
Ano? Sobrang mahiyain naman tong ano.
Oo eh, mahiyain?
Oo, parang ako pa yung mangligaw.
Ha?
Ganon.
Eh, talaga?
Eh, oo. Tapos,
Alam ko na kagabi pa lang. Alam ko na na hindi mo sasagutin yun.
hindi na ano.
Oh.
Tapos, isa lang naman ang kausap ko din eh kagabi. Tapos, bakit 600, ano, umabot ng 500 yung nag-message sa akin?
O kasalanan ko? Nagpupumilit ka, di ba?
Hindi.
Yan ang gusto mo, di ba?
Hindi naman.
Oo. Mag-iingat ka, baka 600 din ang bibiyak sa bakunawa mo.
<laughs> Ang ingay naman.
Ha? Oo.
Sungitan mo ako. Ah, ganito pala.
Ibang target nito, guys, eh. Walang masama magsabi ng totoo, ma'am.
Oo nga. Seryoso.
Ha?
Seryoso. <laughs>
Bakit gustong-gusto mong bumalik-balik dito sa live ko?
Ano?
Ah, tigang?
Hello?
Ano?
Naman.
Ay, LJ!
Hindi lang. Parang lakas naman.
Nandito ka na naman. Ah. Hindi kasi nandito ko na kagabi, di ba? Yung iba, isang beses lang umakyat.
Oo. Di ba sabi ko babalik ako?
Eh, gusto mo oras-oras nandito ka, eh, no?
Papansin kasi.
Mahirap ka maging jowa.
<laughs>
Oo.
Ano?
O, mahirap ka maging jowa.
Bakit?
Maya-maya baka nakabaon.
Hindi. Hindi po. Friends lang daw kami.
Hmm.
Mm-mm.
Daw kami.
Mm-mm.
Friend lang kayo, sabi mo.
Oo.
Ako mo palusot ka pa sa akin, ha?
Hindi naman kasi nang ligaw. Alo, ba't ganito naman?
Ano gusto mo? Agad-agad ligawan ka, gano'n?
Oo, yun naman talaga ang hanap.
<clears throat> Isipon ako sa'yo. Diyos ko.
No? Pero parang nagkusa yung kamera ko na maglikot para mas ano.
Hindi, ang tanong ko sa'yo, bakit gusto mong bumalik-balik dito?
Wala lang.
Ano, tingin mo sa live ko, pinagtitripan mo?
Naghanap nga.
Ha?
Naghanap.
Naghahanap ka?
Oo. Yung matino naman sana.
Oo. Matino. May matino, kaso hindi mo lang gusto. Oo. Maraming matino dito, kaso alanganin ang itsura. Kapag matino, ayaw nyo, gusto nyo, gwapo.
Yun lang. Yun lang.
Oo, di ba? Huwag mo sabihin matino, sabihin mo, gwapo ang hanap mo.
Gusto ko yung
Oh, nagigigil ako sa'yo.
Maraming matitino dito, maraming matitino dito, sa totoo lang. Oo.
Hindi. <laughs>
Kaso nga lang, hindi naman matino ang pinagbabasihan nyo, itsura.
Hindi ah. Kasi last time kasi yung ano, karelasyon ko, hindi yung tao.
Oo. Tapos, yung nanligaw sa'yo kagabi, ano yun, multo?
<laughs>
Oo. Kawawa lang yung mga lalaki dito sa inyo.
Hindi man nangligaw.
Oo.
Hindi nanligaw. Paakyatin mo pa. Hindi nanligaw.
Bumibilo pa yun, Day. Gusto mo, anana agad?
Oo, gusto ko ka-chat. Wala nga, hindi nga nag-chat.
Ganun talaga ang masasabi ng isang babae kapag hindi interesado.
Oo.
Oo. Aminin mo kasi ito, ayoko sa babae yung maraming sinasabi. Gusto ko sa babae yung diretso magsalita. Diba? Bakit pag tinuhog ka, tagilid ba? Diretso, di ba? Oh.
<laughs>
Tanong ko sa'yo, ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Di ba sabi ko kagabi, magsihay lang ako, di talaga ako nag-ano. Pero, yun.
O bakit ka naghanap? Pukpukin kita sa ilong, makita mo.
Ngayon, maghanap na ako. Kasi <laughs> maghanap na ako, seryoso.
Ano nga ang hinahanap mo sa isang lalaki?
Yun nga. 20 to 25.
Oh. Gwapo o hindi?
Sakto lang.
Huwag mo ko sinasakto lang. Hindi ako.
Oo nga, hindi naman ako gano'n, ganon.
Ang tinatanong ko sa'yo, gwapo o hindi?
Sakto nga lang.
Neurotic ka ba?
Gwapo. Oh, sige, gwapo. <laughs>
Dalawa lang yung sagot, ma'am.
Sige.
Gwapo o hindi?
Gwapo.
O, kita mo?
Oo, kita ko.
Akala mo, uubra ka sa akin? Hindi ano, hindi yung matino ang hanap mo, kundi gwapo. Alam ko na yan, Day. Dumaan na ako dyan. Oo. Sa sobrang panggigigil ko sa'yo, gusto ko daanan ko ulit. Sa'yo ko ulit isampol.
Hmm? Hindi ah, seryoso na.
Oh, hindi makapagsalita, no?
Oo.
Akala mo tulad ng ibang live na kaya mo magpalusot, ha?
Yun naman talaga ang hinanap ko, yung magsungit ka.
Hindi ka man makalusot dito, ay.
Hindi nga, kasi ano,
Ako pa talaga sa'yo rin mo. Diyos ko, Inday. Sus Maria. Medyo mahaba na po yung nilakbay ko pagdating sa mga ganyan-ganyan bagay.
hindi ako nahiya.
Oo.
Ulaw tani.
Sir, wala nang mas maliwanag pa dyan?
Meron, sir, meron. Yun na daw ng
Okay, gawan mo ng paraan.
Oo.
Ito, mas maliwanag ba ba?
Alright. Sir, ilang taon ka na?
Ah, 34 po.
34. Si Luna, ilang taon? 21, tama? Oo.
Yung bata pa.
Oo, sir. Malambot ito.
Kuya.
Patay tayo dyan.
Oh, hindi, kumbaga ano ito, hindi pa ito hinog, ha?
Yan ba? Kalabangaan.
Huwag kang malikot, Luna. Sisipain na kita. Sige. Mm.
Kalabangaan, sir.
Sir, ito ay isang dalagang ina. Oh. Dalagang ina pero wala sa kanya yung anak niya. Ibig sabihin, no, isang beses na po itong pumutok.
Pinanganakan.
Oo. Okay lang sa'yo?
Ah, okay, okay ra po, sir. Okay lang, okay lang.
Okay. Ikaw, may anak ka ba?
Meron, sir, pero nasa ina.
Nasa ina din. Ah, pares kayo.
Ah, oh, pwede, pwede.
Sarap. Sabi, pag-untugin yung ulo nyo.
Sabi naman siya.
Angal ka?
Hindi.
Hindi.
Ah,
Hindi.
charot lang. Hindi, depende naman yun sa ano, pinagkakasunduan nyo.
Kuya, 30, ano?
Oo, tama, tama, sir.
Oh, this is the new life and this is the biningging.
No.
Alright? So, kailangan nyo umpisahan yung kabanata nyo pagdating sa pagmamahal. So, sir, bigay ko sa iyo yung live.
Ay,
Tignan natin kung paano ka manligaw kay Ma'am Luna.
ah, may tanong ko lang kay Hope, Luna, ano mong magustuhan mo sa lalaki?
<clears throat> Yung wala daw sa'yo. Tanungin mo siya, sir.
Ano?
Sabi mo, okay lang ba ako, sir? Ako, okay lang ba ako, ma'am, na ako yung manligaw sa'yo? Tanungin mo muna.
Ah, ma'am, pwede ba ako mangligaw sa'yo? O
Parang, ano kasi kuya, mas matanda pa siya sa akin.
Hmm. Sabi si sir, eh. Arte yan, maarte yan. Ah.
Hindi.
kaya pala iniwanan kasi maarte kasi.
Hala!
Kuya,
Sir, we need to respect that. Ayaw niya eh. Thank you, ah. Hmm.
Thank you, thank you, thank you.
Kabalan, bini mo? Kabalan ka. Ah, gusto mo lang magtagal sa live ko eh. Diskarte mo, bulok.
kuya, matanda na yun.
Huwag mo ako makuya-kuya, iba ang balak mo.
Eh,
Hi, focus. Isa pa. Ayaw mo sa matanda, gusto mo bata. Alright.
Tapos na nga ako sa matanda. Kuya naman.
Huwag mo ako makuya-kuya, hindi tayo magkapatid na.
Oh, ano pala? Sir.
Ha?
Sir.
Hindi siya kung ano tawag mo sa akin, huwag mo lang ako kuyahin.
Uncle.
Kasi kung magkita tayo, hindi kita patatawarin. Sana lang ha.
Oh, pagbigyan mo na yung iba.
Ay, baba na kita.
Oo.
Gusto mo lang bumalik sa live eh. Diskarte mo talaga ba?
Yeah. Eh, bakit mo naman ipinaakyat? Ayaw mo.
Ayaw mo bukas. Mamaya, hindi ka na makaakyat.
Di ba sabi mo kagabi dalawang beses lang ako, ano?
Don't try me.
Magdalawang beses lang ako.
Ang babae, hindi talaga yan aamin kahit anong gusto niyong gawin.
Ayaw na niya.
Bata ka pa, Luna. Bata ka pa. Oo. Marami na akong napitik na tinggil, Luna.
Hindi. Ganun, ganun.
Yung diskarte mo, gas-gas na yan. Gusto mo gasgasan ko yan?
No. Sige na, kuya. Last na to. Paakyatin mo ngayon si ano, di ba sabi mo paakyatin?
Sino?
Yung kagabi.
Bakit nandito ba siya?
Baka.
Oh, baka.
Baka lang.
Paghanapin mo ako sa comment section, 2,500. Wow, ah. Next time na lang ha, Luna.
Ah, hindi guys, ay hindi ko gusto si ano, si host, may asawa na yan.
Playing safe, guys.
Trip trip ko lang talaga guys pumasok para maka-try din ng inis.
Luna, Luna. Luna, yung sinabi mo, marami nang nagsabi niyan dito.
Mm.
Marami na, Luna. Mas may edad pa sa'yo.
Ba?
21 ka pa lang, Luna. Gusto mo yung hindi halata, magtanong ka muna para hindi talaga halata, ha?
Na ano?
Mga galawan, siyempre. Thank you, ha. Maraming salamat.
Thank you. Bye-bye. Thank you sa inis.
Babalik ka pa?
Sa sunod na buwan.
O, di ba?
<laughs>
Chona.